Pinangangambahan ng grupo ng magsasaka ang posibleng epekto ng pumapasok na imported rice sa bansa. Baka raw kasi bumagsak ang presyo ng kanilang mga palay. Pero pagtitiyak ng National Food Authority, bibilhin nila sa makatwirang halaga ang kanilang ani. Si Clazel Pardilla sa report.
Simula pa lamang ng anihan, pero nangangamba ng Federation of Free Farmers sa epekto ng pumapasok na imported rice sa bansa na pinatawan ng mas mababang taripa.
Umpisa pa lang ng anihan, bumabagsak na kaagad yung presyo. Yung last harvest season, umabot pa kasi siya ng mga 27, 29 dry palay. Sa ngayon, ang equivalent na dry price naglalaro ng 23 to 25. Medyo manipis na, no? Kasi nagtaasan yung mga inputs nila, yung abono, yung gasolina para sa irrigation, and then magre-recover pa lang sana sila sa El Nino.
Mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, higit 3 milyong metriko toneladang imported rice na ang nakarating sa Pilipinas. Nasa 800,000 metriko tonelada rito ay nag-umpisang pumasok noong Hunyo kung kailan inilabas ang executive order na nagbabawas sa taripa sa inaangkat na bigas. Kung magtutuloy-tuloy ito at sasalubong sa peak o bugso ng anihan, babala ng grupo.
October, November, dahil yan yung main harvest period. Kung ang dami-dami na nga inaani locally, sabayan mo pa ng murang imports dahil binabaan mo yung tariff, ang resulta niyan, oversupply. No? Sobra-sobra ang supply sa merkado, babagsak pa lalo ang presyo ng palay. Ibalik nila yung taripa sa 35%. Kasi hindi mo na kailangan na magpapasok pa ng imports at that time dahil napakaraming inaani.
Subject naman talaga sa discussion at si Secretary mismo yung nag-recommend na there will be every, kumbaga magkaroon ng periodic review, which is every 4 months during the implementation ng EO 62. But this is a very early stage pa to really determine yung impact ng EO 62 sa pricing at sa effect sa farm gate price.
Nakahanda ang National Food Authority na bilhin sa makatwirang halaga ang ani ng mga magsasaka. May 11 bilyong pisong pondo pa ang ahensya na sasapat para makabili ng higit 7 milyong sako ng palay sa huling quarter ng 2024. Pahihiramin din ng NFA ng drying equipment ang mga magsasaka para mapataas ang halaga ng kanilang ani.
I think yung National Food Authority naman has been consistent, no, in saying that we will support the farmers, no.
In fact, right now, kahit sabihin natin dumadating na, we're still buying at 23 pesos per kilo ng fresh, no? And then we buy as high as 30 sa clean and dry. So, yun lang yung maaasahan ng farmers natin from the NFA. Yung price na yon is more than enough for them to kumita ng maganda.
Binibili ng NFA ang mga palay para gawing bigas na ginagamit sa mga relief operation ng pamahalaan tuwing may kalamidad. Una nang sinabi ng Agriculture Department na may 2 milyong sako ng bigas na nakaimbak sa mga bodega ng NFA sa iba't ibang lugar sa bansa. Bahagi ito ng paghahanda ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga posibleng epekto ng La Nina. Nais kasi ng pamahalaan na matiyak na may sapat na supply ng bigas sa panahon ng emergency o kalamidad. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.